Olha aí direito, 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 Ok Ok direito, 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 hahahaha nice try nice okay, ganoon tayo ng basun, ganoon tayo ayan nga ayan nga left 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 magbigat parang mabigat ng shawl sa mukha nila wala pa diyang ano mayroong malaking handkerchief kering kering Keri, sa payo saan? parang mabigat yung shawl sa kanila Yan. <laughs> okay, palo malakas ah. <laughs> derecho, derecho, <laughs> derecho, derecho, derecho. 3. <laughs> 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 derecho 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 a b n t e a e abante a b a n e n c r i g h t derecho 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 derecho, derecho. derecho. derecho.

Bakit kaya 'yung mag-crawl? Hey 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 哦。<Okay. S 2> okay. Ni pa ati Gata. <laughs> <Yeah, yeah. laughs> <have> ya <laughs>

Ben, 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 ya no. Derecho, derecho. ya hecho, hecho. <laughs> ¡Crecho! <laughs> Ganon, tinaglaban natin yung mga bugs Ayan, yun yung purpose kung bakit nandito tayo sa seaside <laughs> Okay, we have more games pa ho na naka-prepare Pero before that, we have to stay sa inyong pong lugar and Let me call on po si Ate Nena. Ate Nena. Ate Nena po, para magbigay ng update sa titling ng panas. So sit down po muna